Ah, di ay. Ito na yung falls. Yan, ito na yun. Makikita ninyo, yan o. Talagang mataas. Yan. So, ten thousand subscribers, thank you po sa inyo. At nakarating ako dito dahil po sa inyo. Yan po, maraming salamat. Let's go. Ang kasama kong tour guide, ito po si Dioscoro Ortiz. Yan po yung tour guide namin mga kaibigan.
Yeah.
Kaya sa mga gustong mamamasyal, ay pwede kayong pumunta dito. Okay. You know, pwede mong inumin ang tubig dito mga kaibigan, no? You know, sa sobrang linaw.
Napakasarap.
Yan. Mga idol, meron kaming puntahan na waterfalls. Napakaganda. Ito yung tour guide namin. Yan, oh. Si Dioscoro Ortiz, yan po ang aming tour guide. Napakataas na waterfalls daw mga idol. Kaya puntahan natin. Ito yung mga kasamahan ko mga idol. Ang oras ngayon ay three P M ang oras. Kaya amin pong tansyahin kung ilang oras kami aabot doon. No?
Matagal din kaming naninirahan sa lugar na ito pero di ko inaakala na mayroon palang magandang waterfalls dito sa lugar namin.
So dito lang kami mga kaibigan, di namin maituloy itong motorsiklo kasi napaka an, yung daan medyo mahirap daanan ng motorsiklo. So maglakad kami mga kaibigan ng ilang mga ilang oras ang lakarin natin tour guide.
Isang oras. Isang oras.
Isang oras, sabi niya, isang oras. Yan po, ito yung mga kasamahan ko mga kaibigan, no? Ito yung kameraman natin ngayon. Pero since na di pa tayo umabot sa location, eh ako muna yung humawak ng camera. Wow guys, napaka, napakaganda ang lugar, no? Tingnan nyo mga kaibigan, no? Napakaganda. Napaka maaliwalas ang lugar. So, ang falls nating pupuntahan ngayon ay dyan daw sa baba yung puntahan natin na falls. Yan, yun know, napakalawak. Yan. So medyo nasa baba na tayo mga kaibigan. Yung tinuturo ko kanina, nasa baba na tayo.
Hinahabol kasi namin yung oras mga kaibigan. Kahit mahirap habulin yung oras, hinahabol pa rin namin. <laughs> Kasi medyo malayo talaga. Malayo daw. Kailangan talaga nito ng listo. Yan. Wow, napakaganda, napakalaki ng kahoy mga kaibigan. No? Ano kayang klaseng kahoy yan? Napakalaki. So dumaan kami ngayon sa masukal na daanan, no? Kaya titiisin natin to mga kaibigan, para sa inyo to. ten thousand subscribers! Parang may naririnig na ako na agos ng tubig mga kaibigan. Baka ito na yung falls. So dito mga kaibigan ay rinig na rinig na namin yung rumaragasang tubig. Agos ng tubig. Nasaan na yung tour guide namin? Napakabilis. Na, eh, nangangawit atong tuhod ko mga idol. Sobrang ano, halos pababa ta, lahat ng ano, pababa lahat ng daanan. Nangangawit na tong tuhod ko. Yan mga kaibigan. Napakahirap ng daanan. Eh, may nabaling kahoy. Yeah. Napakatarik ng daanan. Ito na yung ilog mga kaibigan. Napakalinaw ng tubig. Yan. So siguro dito ay magpapaa kami. Magpapaa kami mga kaibigan.
Kung mapapansin nyo ay napakalinaw ng tubig, napakalinis. Ito ay sa kadahilan ng bato yung dinadaanan mismo ng tubig. Walang putik o anumang mabuhangin. Kaya napakalinis ng tubig, napakalinaw, sarap maligo dito. Sa totoo lang ay hindi ako makapunta sa lugar na ito kung hindi ako nag-vlog. Kaya maraming salamat po sa mga sumusuporta, walang sawang nanunood sa aking mga videos, sa mga nag-like, share at nag-subscribe sa ating mga videos. Dahil po sa inyo ay nagkaroon ako ng gana na mag-vlog kagaya nito. Thank you po sa inyong lahat mga kaibigan.
Thank you, ten thousand subscribers! Yay! Kaibigan, ito na yung sinasabi nila na falls. Ito na yun. Kaya tara.
Mapansin ninyong di ako nagtagal sa pwesto na yon kasi kinikilabutan ako sa falls na yon.
Sabi ng aming tour guide, dalawa daw ang falls dito. Kaya tara.
Dito yung pangalawang falls. Kinakabahan ako sa pwede kong makita at masaksihan kasi talagang kinikilabutan ako makita, lalo na ang ganitong kataas. Yan.
Ito na yung falls. Yan, ito na yun. Makikita ninyo, yan o. Talagang mataas. Yan. Okay na, nakita nyo yun? Kaibigan, so ten thousand subscribers, thank you po sa inyo. At nakarating ako dito dahil po sa inyo. Yan po, maraming salamat. Let's go!
Hindi ako nagtagal sa pwesto na yon kasi kinakabahan ako at tumatayo yung balahibo ko sa sobrang taas. Nakakatakot yung lugar na kahit anong oras ay pwedeng malaglag yung bato na aking kinaroroonan. Dito, pagbaba namin ay kumakati yung aking noo kasi mayroong dahon na dumadampi sa aking noo at makati.
So sabi ng aming tour guide mga kaibigan ay wala pa ang mga turista. Wala pa mga turista na nakarating dito. Ito yung falls. Yan. Kung makikita nyo ay bato siya na tinatalunan ng tubig. Napakaganda. So ito yon. Yan. Napakataas. So ito na yun mga kaibigan, no? Talagang <laughs> pinapawisan ako para nangangawit yung tuhod ko. Ito na yun. Yan. Napakataas talaga. ninety degree po yung bato na tinatalunan ng tubig. Yan po, napakaganda. So wala pang mga turista na nakarating dito. Yan po. Yan. Wala pang turista na nakarating dito. Kaya napakalinaw ng tubig ito. Yan po. Napakalinaw ng tubig. Kaya kung gusto nyong maligo, napakaganda. Pwedeng pwede kayo maligo dito. Kaya tara, puntahan pa natin.
Mula dito ay ilang kilometro na lang ang pinagmulan ng tubig na umaagos dito o yung mga bukal. Kaya yun po ang dahilan kung bakit napakalinis ng tubig dito. Na sa sobrang linis ay pwede mong inumin. Siguro ang taas ng falls na ito ay aabot sa mga thirty meters. Napakataas mga kaibigan.
Doon sa, tingnan pa natin doon sa itaas mga kaibigan. Tara. Kabuang view mga kaibigan, mula doon. Ano ba nila? Yan.
Kung makikita nyo dito sa likuran ko ay dito dati dumaan yung tubig na umaagos sa falls. Ito talaga yung original na tubig. Dito dumaan yung tubig. Kaso ay nilihis ng mga tao yung agos ng tubig. Kaya dito dumaan yung tubig. At parang naging abandonado na yung bato na nasa likuran ko.
Nasilayan ang ganito. Dahil din po sa inyo mga kaibigan. Yan po mga kas ang kasamaan.
At dito ako natawa kasi itong kasama ko o kasama namin ay talagang umaakyat sa gilid ng falls. Ako ang kinakabahan sa ginagawa niya.
Ito na yung malapitang view sa falls. Yan. Napakaganda, parang yungib siya. Ito yung tour guide namin, si Dioscoro Ortiz. Yan po. Siya yung nag-alok sa akin na kunan ng video itong napakagandang waterfalls. Yan. Sa sobrang laki ng falls na ito ay napakaliit niya. Tingnan. Yan, napakaganda ng ang hulog ng tubig, no? Napakalinaw. Para ka nag-shower dito mga kaibigan pag maligo ka dito. Yan, napakataas talaga. Siguro kung yung niyog, siguro tatlong niyog pagdudugtungin. Kasing taas nun. At napakalamig ng tubig dito. Isa sa gusto ko sa waterfalls na ito ay napakalinis ang tubig. Yan. Hindi ka mangangamba kung mainom mo o aksidente mong mainom yung tubig dito kasi talagang napakalinis ng tubig. Kasi malapit na nga ito sa bukal o pinagmulan nito. So, bino-voice over ko na lang ang clip na ito mga kaibigan kasi talagang napakaingay yung rumaragasang agos ng tubig. Yan po yung tour guide namin, umaakyat. Yan, napakaganda talaga. Ang tubig kasi ay nahulog sa medyo patay na na bato. Kaya yun ay umuukit yung tubig sa bato. Yan, napakaganda talaga. At super relaxing yung lugar.
Isang napakahanga at napakaganda, kaibigan.
Ayun ang puntahan namin mamaya, yung nasa kabila. Tara!
Dito ay mayroong dalawang bahagi kung saan umaagos yung tubig. At maliban doon sa gitna na parang abandonado. Kung hindi lang sana yun na-abandon, ay tatlo sana yung portion kung saan aagos yung tubig.
So ito yung lugar na paborito ng mga adventurous na mga vlogger. Yan po, yung mga extreme. Mahilig sa
Kaya sa mga content creator dyan o mga vlogger na mahilig sa ganitong adventure, ito ay swak na swak sa inyo.
Yan mga kaibigan, no? Napakaganda.
Dito,
Makinis yung bato.
mga kaibigan, ito napakataas. Dito dumadaan ang agos ng tubig dati, pero ngayon hindi na. Kasi nahahati na sa dalawa. Ito, dito bumabagsak dati ang agos ng tubig. Okay.
Ito mga kaibigan, matatanaw natin ang kabilang falls na ating titingnan.
Video mo? Oh, mana? Kita ka? ten thousand subscribers. Thank you po sa inyong lahat. Subscribe po para marami pa tayong mapuntahang mga magagandang lugar gaya nito.
Ito mga kaibigan, kakaiba ito sa kanina nating nakikita, no? Kakaiba. Kakaiba ang iyang mga hugis. Napakatindi at mataas. Dito bumabagsak.
Yan po mga kaibigan, sa mga mahilig sa mga ganitong adventure, ay ang lugar na ito ay sakop po ng Barangay Kimlawis sa Kiblawan, Davao del Sur. Ito po yung pinagmamalaki nila na bilang isang tourist attraction. Tourist attraction. Ito po yung pinagmamalaki nila kasi talagang napakalinaw ng tubig. Malinis to mga kaibigan, no? Pwede mong inumin ang tubig na ito, ang tubig dito mga kaibigan, sa sobrang linaw. Yan po. So, ito ay nasasakupan ng Barangay Kimlawis. At ang kasama kong tour guide, ito po si Dioscoro Ortiz. Yan po yung tour guide namin mga kaibigan.
Yan mga kaibigan, isang napakagwapo at matingkad na lalaki.
Isang uh, tanod po siya sa Barangay Kimlawis. Yan. Kaya sa mga gustong mamamasyal, ay pwede kayong pumunta dito. You know, pwede mong inumin ang tubig dito mga kaibigan, no? Yan, no? Sa sobrang linaw.
Napakasarap.
Yan, pwede mong inumin. Focus din. Pwede mong inumin ang tubig dito sa sobrang linaw. Yan, no?
Sana all.
Wow! Ang sarap!
Malamig. <laughs> Lamig, malamig ang tubig dito mga kaibigan.
Yo mga kaibigan, may kasamahan kami umaakyat sa mataas at matirik na falls.
Yan po, kasamahan namin mga kaibigan, no? Umakyat. Mag-ingat ka dyan, kaibigan.
Huwag mong sayangin ang buhay mo, kaibigan!
So, hindi ako nakapunta dito mga kaibigan kung hindi dahil sa inyo. So, salamat po, ten thousand subscribers at nakakapunta ako sa mga lugar na ganito. So, more subscribe po para marami pang lugar ang pwede nating mapuntahan kagaya nito. Yan po, napakaganda. So, dito, swak na swak ito sa mga turista na mahilig sa ganito. Papasin nyo.
Mga kaibigan, kung gaano kataas tong waterfalls ito. Ito yung kasamahan ko. At saka may bukal. Yan mga kaibigan, may bukal. Pwede mong inumin ang tubig dito mga kaibigan kasi ito ang ito yung tinatawag nila na mineral water kasi ito ay tubig na sagana sa mineral. You know? Ito yung tour guide namin mga kaibigan. Naka, napaka-preskong hangin mga kaibigan.